Mahal naming Santo Niño de Mandaluyong, Ikaw na galak ng aming puso at liwanag sa buhay namin kung minsay mapanglaw. Ikaw na mula pa sa henerasyon ng aming mga ninuno'y pinili kang mahalin, sambahin, purihin at bigyang parangal. Isang pagmamahalang hindi kumukupas, isang pananampalatayang hindi natitinag ng panahon. O Niño Jesus, naririto po kami ngayon buong pagpapakumbaba at pananabik na lumalapit sa iyong banal na pangalan. Sa gitna ng aming kahinaan, Ikaw ang aming maging lakas. Sa gitna ng aming pag-aalinlangan, Ikaw ang aming maging pag-asa. Dinadala namin sa iyong paanan ang lahat ng aming mga panalangin para sa aming sarili, sa aming pamilya, sa aming kapwa, at higit sa lahat para sa kapayapaan at kagalingan ng iyong sambayanan. Dinggin mo po kami, O mahabaging anak ng Diyos. Sa iyong kaamuan, hubugin mo po kami na maging mapayapa at mapagpakumbaba. Sa iyong kadalisayan, linisin mo ang aming mga puso at kalooban upang lagi naming isipin ang kabutihan ng aming kapwa. Sa iyong kababaang loob, turuan mo po kaming maglingkod ng may kagalakan. Sa iyong katatagan, bigyan mo po kami ng tapang upang ipaglaban ang katarungan. Sa iyong walang hanggang pag-ibig, iparamdam mo po sa amin ang init ng iyong pagkalinga upang sa bawat hapis namin kami iyong hahanguin. At sa pamamagitan ng mga biyayang ito, gawin mo po kaming marapat na maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa lupa. Isang kahariang puno ng pag-ibig, pag-asa at pananampalataya. Nais naming maging kalugod-lugod sa iyong mga mata, o mahal na Santo Niño. Ngunit sa panahong ito ng Kwaresma, kami pansamantalang nagpapaalam sa paggunita sa iyong paghihirap at kamatayan. Kami lumuluhod at sa katahimikan ng krus. Masakit man sa aming mga puso ang sandaling ito ng paglalayo. Alam namin ito'y daan patungo sa mas dakilang tagumpay ng iyong muling pagkabuhay. O banal na sanggol, sa lilim ng iyong katahimikan, kami magbabantay, magdarasal at maghihintay. At sa muling pagkikita, muli naming itataas ang aming mga pagpupuri sa iyo. Muling bubuksan ang aming mga puso sa iyong pagmamahal at muling babalikan ang landas ng pananampalataya kasama mo at para sa iyo.
Di ka man namin mamamasdan, iniibig ka namin buong tapat. Di ka man namin mahahagkan, yakap ka ng aming pangungulila at paglingap. Di ka man namin makikilala, sa iyo pa rin kami susunod. Di ka man namin makikita, sa iyo'y buo ang aming pananalig at paninindigan. Kaya nga, sa pagsapit nitong gabing mapanglaw, kami ay palaging gabayan at kaawaan hanggang sa araw na muli kang sa amin ay sisilang, pinakamamahal naming Santo Niño. Amen.
Hanapin mo si Yahweh habang siya'y matatagpuan. Manalangin ka sa Kanya habang siya'y malapit lang.
Dapat nang talikuran ang mga gawain ng taong masama at dapat magbago ng pag-iisip ang taong liko. Sila'y dapat manumbalik at lumapit kay Yahweh upang kahabagan at mula sa Diyos makakamit nila ang kapatawaran.
Ang sabi ni Yahweh, ang aking isipay hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kapamaraanan ay hindi ko kaparaanan.
Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa sa inyong kaparaanan, at ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan.
Ang ulan at yelo na bumabagsak mula sa langit ay hindi na nagbabalik, kundi dinidilig nito ang lupa, kaya lumalago ang mga halaman at namumunga, at nagbibigay ng butil na panghasik at tinapay upang maging pagkain.
Gayon din naman ang mga salita na lumalabas sa aking bibig. Ang mga ito'y hindi babalik sa akin na walang katuturan. Tutuparin nito ang aking mga balak at gagawin nito ang aking ninanais. Magsiluhod po ang lahat para sa